So ito po mga kapatid, as you can see, maputik po ang banda rito. Kaya't kailangan lagyan po natin ng bato ito para maibsan yung lalim ng putik sa bandang ito. Actually, pangalawang beses na natin itong nilagyan ng bato. Pero sa ngayon naman ay maputik na naman. So kailangan ay muli nating lagyan ng bato. At dito, kukuha tayo ng bato dito sa taas lang ha. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Dito tayo kukuha ng bato. Mano-mano po yung gagawin natin para pipiliin natin yung talagang bato at siyempre ibabato natin dito sa baba at ilalagay natin mamaya para hindi mahirapan yung mga passenger jeepney as well as some other motor vehicles na lumalabas po dito sa harapan natin mismo. At siyempre, para hindi magiging risky yung ating wall sa baba. Pagka ito'y maputik, lumalim at magiging stagnant yung water, it will cause risky sa ating pader o retaining wall diyan sa baba. So ayan po mga kapatid, at umpisan natin yung pagkuha ng bato sa taas. Ayan po, pupunta na po ako sa taas at uumpisahan ko ng kukuha ng mga bato at ibabato ko dito sa baba. Ito po yung kinuha natin kanina at dadagdagan pa natin. Ito. Ang mahirap dito mga kapatid, medyo mabagal. Mabagal yung mga kontraktor na responsibly sa kalsadang ito. Ito'y nagiging slide noong Typhoon Carina at hanggang sa ngayon ay nananatili pa rin.
Mabigat. Ayan na, malapit na yung ulan.